ang mga hangganan ng kanaan. Ikatatlumpot-apat na kabanata Sinabi ng Panginoon kay Moises, Sabihin mo sa mga Israelita na kung papasok na sila sa kanaan, ito ang mga hangganan ng lupain na kanilang mamanahin. Ang hangganan sa timog ay ang ilang ng Zin, sa may hangganan ng Edom. Magsisimula ito sa katimugang bahagi ng dagat na patay at liliko ito patimog papunta sa daang paahon ng akrabin hanggang sa ilang ng Zin, at magpapatuloy sa timog ng Kadesh Barnea. Pagkatapos didiretso ito sa Hazar Adar, hanggang sa Azmon, at liliko papunta sa lambak ng Ehipto at magtatapos sa dagat ng Mediteranyo. Ang hangganan sa kanluran ay ang dagat ng Mediteranyo. Ang hangganan sa hilaga ay magmumula sa dagat ng Mediteranyo papunta sa bundok ng Hor, at mula sa bundok ng Hor, papunta sa Lebo Hamat. Magpapatuloy ito sa Zedad, hanggang sa Ziphron, at magtatapos sa Hazar Enan. Ang hangganan sa silangan ay magmumula sa Hazar Enan, papunta sa Shefam. Pagkatapos bababa ito papunta sa Ribla, sa bandang silangan ng Ain, at magpapatuloy ito sa mga burol sa silangan ng lawa ng Galilea. Pagkatapos bababa ito sa Hordan at magtatapos sa dagat na patay. Ito ang inyong lupain at ang mga hangganan nito sa palibot. Pagkatapos sinabi ni Moises sa mga Israelita, Hatiin ninyo ang mga lupain ito bilang inyong mana sa pamamagitan ng palabunutan. Sinabi ng Panginoon na ibigay ito sa siyam at kalahating lahi, dahil ang lahi ni Nareyuben Gad at ng kalahating lahi ni Manase ay nakatanggap na ng kanilang mana sa bandang silangan ng Hordan, malapit sa Jericho. Sinabi ng Panginoon kay Moises, Sina Eleazar na pari at Josue na anak ni Nun, ang maghahati-hati ng lupain para sa mga tao, at pumili ka ng isang pinuno sa bawat lahi para tulungan sila sa paghahati ng lupain. Ito ang pangalan ng mga pinili, lahi ni Huda na pinamumunuan ni Caleb na anak ni Jefune, lahi ni Simeon na pinamumunuan ni Shemuel na anak ni Amihud, lahi ni Benjamin na pinamumunuan ni Elidad na anak ni Kislon, lahi ni Dan na pinamumunuan ni Buki na anak ni Jogli, lahi ni Manase na anak ni Jose na pinamumunuan ni Haniel na anak ni Ephod, lahi ni Efraim na anak ni Jose, na pinamumunuan ni Kemuel na anak ni Siftan, lahi ni Zebulun na pinamumunuan ni Elisafan na anak ni Parnak, lahi ni Isakar na pinamumunuan ni Paltiel na anak ni Azan, lahi ni Asher na pinamumunuan ni Ahihud na anak ni Shelomi, lahi ni Naphtali na pinamumunuan ni Pedahel na anak ni Amihud. Sila ang mga pinili ng Panginoon para tumulong sa paghahati-hati ng lupain ng kanaan bilang mana ng mga Israelita.